Gusto niyo ba talaga malaman kung anong problema? Ako ang problema. Kasi nasasaktan ako kahit hindi naman ako dapat nasasaktan. Sana kaya ko tiisin lahat ng sakit na nararamdaman ko. Kasi ako ang humiling nito, di ba? Ako ang may gusto. Sana kaya ko sabihin na masaya ako para sa inyo. Para sa iyo. Sana kaya ko. Sana kaya ko. Pero hindi eh. Sama-sama akong tao. Kasi ang totoo, umaasa pa rin ako na sabihin mo, ako pa rin. Ako na lang. Ako na lang ulit. Alam ko. Alam ko. Ano ba yan? Ayaw pumatak ng luha. Pumatak ka naman, please. Please, kailangan kong umiyak. Lumuha ka na. Ang hirap ko pala mag-artista. Pinaiiyak ako kanina pa, hindi ako mapaiyak. Paano gagawin ko ngayon? Ay, ang hirap-hirap mag-artista.